Good morning, Kailan. Nandito tayo sa Balong, uh, Pangasinan Tupig. Special nila rito ay tupig, Kailan. Ayan, oh. Dito, Kailan, twenty-four hours. Ayan, oh. Dito tayo. Ayan, Land and Test Special Tupig. Ano, bayan ng Balungao. Ayan, ito yung mga may produkto rin sila rito, honeybee. Kung wala ka raw honey, pupunta ka lang dito, magkakaroon ka na ng honey. Yan, may bagoong. Yan mga produkto po nila. Tapos suka. Tapos ito kailan, tupig. Ayan o. Bakit ate pinapahanginan? Ah, yung kwan pala yan. Pinapaulingan. twenty-four hours to kailan yan. Hilira yan. Puro mga tupig yan oh. Ayan, puro tupig yan. Meron dito twenty-four hours. Ayan oh. Carmen Special Tupig. Yan mga stall nila. Tapos ito naman, Jocelyn Crazy Special Tupig. Ayan. Ayan. Ayan, sariwang sariwa oh. Press na press. Bagong gawa ko yan oh.
Bago lahat yan, sir.
Ayan oh.
Yung laman niya.
Ayan oh, yung pakita mo yung laman. Ayan oh. Sarap yan.
Tikman mo, sir. Kumuha na isa, ticket.
Yung mamaya ate. Ayan po. Ulitin mo ulit ate. Promote mo. Ito yung kanila oh. Balungao Special Tupig.
Hindi, sir.
Jocelyn Tupig. Yan. Ano to ate? Ah, magdamag to o hanggang...
Hindi, sir. Halimbawa lang may order kayo. Halimbawa, nakauwi na kami.
Oo.
Uh, six to six kami pag magpas... Ay, five to six.
Oo.
Pag ano, halimbawa may order ka na medyo alanganin sa oras, halimbawa alas siyete, aantayin din namin.
Ah, may kwan naman kayo, di ba? May contact number ano?
May contact number, sir. Andyan sa box.
Ayun, yun, yun. Ito kailan, no? Yung kwan nyo. Yan, special tupig yan. Sarap niyan kailan dahil, ayan, oh.
Taga-Vigan ka, sir.
La Union.
Ay, La Union.
Bawang, naikama nga dito iko, hanggayan. Pamilya Suriben.
Ay, Suriban. Uh, uh.
Hmm.
Wala dito si Suriban.
Oh, ito, ito si ate.
Wala.
Oh, ate, kwan mo nga raw. I-promote mo na yung kwan mo.
Ay, yung aming tupig po, anytime na i-export mo, ready for exporting na siya.
Ay. Oh, yun. At sa kwan ito ate, di ba? Uh, hindi kayo gumagawa yung, halimbawa kahapon ito talagang kwan ngayon.
Ah, puros bago, sir.
Bago yun, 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 yun.
Bago. Uh, sold out. Pagdating ng hapon, sold out na lahat ng aming kwan.
Mm, ang ganda to kailan, natikman ko na to, tested na. Ay, na, nagkakapagdala rin ako sa La Union. Ayan, oh, dito lang. Ayan. Itong stall na to, puro lat yan, puro tupig yan. Yan, papaikot lang natin mamaya ate. Ah. Ayan, oh, may tupig pang ganito. Ano naman tawag dito?
Topic din yan, sir.
Ganyan, sir, pag hindi pa siya luto, sir.
Ganyan muna, sir.
Hmm, ganyan na, iba-iba ito.
Tapos pag ganun siya, sir.
Papakita natin yung paggawa ni Kuya. Yan, gawa ka nga, Kuya.
Pag inunat mo kasi kagad, lalabas lahat.
Kuya, pwedeng paki-off mo konti. I, i, ma, ma-copyright tayo. Sige, ito yung kanya. Anong tawag dyan?
Pagbabalot lang.
Ayun, pagbabalot. Oh, yan. Tupig din yan, ano? Ano pala ingredients ng tupig?
Malagkit, sir, tapos meron siyang buko na kinayod.
Ito siya, sir, yung buko namin, luto.
Ayun, oh. Oh, ayun yung pala, oh.
Luto siya, kaya ready for exporting niya.
Ayan ang ingredients nila Kailian. Ayan, oh. Hmm.
Ayan, dun, oh, naglu- may nakasalang na naman.
Ayun. Kaya Kailian, dito na tayo bibili. Talagang tested ko na to na di kagaya ng iba na iba-iba lasa. Ito natikman ko talaga, ang sarap. Ayan na to, ito na yung pre- finished product ko.
Sir, basura yan, sir.
Ay, sorry po, basura pala.
Basura. <laughs>
Ayan, yan.
Ubusin nyo na ito.
Ayan, mga ingredients niya, yan, yan, oh. Ito, iniihaw, oh. Ayan, ganyan pala proseso para hindi masunog. Ayan. Ito kaya, no, puro tupig lang ang produkto rito. Ayan, oh. Ayan si kuya, oh. Nag-ihaw. Hanggang doon sa dulo. Ito yung mga stall nila, oh. Milanis, yan. Tapos dito, Marisa. Marisa Special Tupig. Ayan, oh. Oh, yan. Tignan niyo yung uling niya, Kailian.
Special tupig ng Balungao.
Ayan, oh. Ayan. Ano, ate? Promote mo yung kwan mo.
Yan, oh.
Ayun.
Yan ang bossing.
Ayan. Tested ko na to, Kailian.
Taga saan?
Sarap nito. Natikman ko na yun. Meron pa rin ini-kwan nila yung tupig na maliliit. Ayan.
Taga saan po kayo?
Dito tayo pumunta, Kailian. Dito sa Marisa Special Tupig Pasalubong, Bayan ng Balungao. Ayan si Sir. Oh. Sir, shout out, sir. Ayan.
Shout out po sa mga nanonood, happy viewers.
Ayun. Ayan, oh. Dito lang Kailian, hilera na to, oh. Yan. Balungao, tupig. Sarap dito, Kailian. Dali lang ito. Ito. Oh, dito Kailian. Yan, kay Marisa Special Tupig. Yan. Subscribe, kuya.
Okay po.
Invite mo, kuya. Kaway-kaway naman dyan. Yan.
Sige po.
Ayan. Ito si at.
Po dito sa Balungao, special tupig.
Oh, yan. Special tupig, masarap to dahil uh, kuwan ko na to na minsan nga bumibili ako rito, dinadala ko sa La Union eh. Sarap daw eh.
Kayo yung kwan na naman, di ba?
Oo.
Pumunta nung kwan?
Oo. Ayun, ipakita natin yung paggawa pala nila. Ito Kailian, oh. Ayun, dami pala. Ayan, oh.
Pwede po wag niyo video yung mukha namin.
Hindi, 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 hindi. Yung kwan lang. Ayan, yan, oh. Yan ang paggawa. Ayan, ito yung kwan na puro, puro ihaw na ito, Kailian. Ayan, oh. Ayun, ayan, ganyan lang, oh. Anong ingredients yan ate? Ah, malagkit.
Buko po at saka asukal.
Ayun.
Yung coconut and
Oh. Ito pa Kailian, oh, mga proseso paggawa, oh. Kaya bili na kayo dito. Ang sarap dito. Pasalubong. Dinadala pa sa abroad, ganon. Yan, ganyan lang, oh.
Mm, ito na, ito na yung finished product for ihaw na to.
Ito yung bukayo niya.
Ayun.
Yung bukayo po.
Andun yung bukayo, sir.
Ito kailan yung bukayo pala. Ayan, ayan, ayan.
Niluluto sa asukal.
Bukayo. Ano naman ingredients ng bukayo, kuya?
Nyug po saka ano, buko.
Ayun, ito na siya, oh.
Saka niluluto.
Ito na, ito na siya.
O, saka luluto sa asukal.
Mm, okay. Ayan, dito lang tayo sa Balungao, tabi lang ng palengke to. Mm. Ito kailan, oh, ganyan lang pagkuha, no. twenty-four hours to ate, no? Ah? Ayan, twenty-four hours yan si ate, oh. Yan, yan, ganyan lang, oh. Ayan, dito tayo kailan dahil ito, itong tong stall na to, yan. Alan Entes, kung ito kailan, ah, twenty-four hours, tupig. Okay, kailan, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I love you all.